2.5.
Binibenta mo yan, boss?
Oo, boss, 2.5.
2.5. Shout out sa'yo, boss. Shout out. 2.5, oh. Magandang araw sa ating lahat, mga idol, no? Nandito naman tayo sa bintahan ng mga manok. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta at panonood. Tara, samahan niyo ako, guys. Dito tayo sa location.
Mga
Boss, magkano yan, boss?
5,000 po.
5,000. Ilan taon na yan?
3 taon po. 3 taon.
3 taon. Saan kayo nanggaling, boss?
San Fernando.
San Fernando pa kayo galing? Oh. Ilan dala niyong manok lahat?
Walo lang.
Walo? Yan guys, oh, walo yung dala nilang mga manok, oh. Tigli 5,000 lahat yan. San Fernando pa sila galing.
Para parehas lang yan. 10 feet lang.
Makikita mo yan guys, oh. Mga quality talaga yung mga manok nila.
Mahaba yung paa.
Tigli 5,000 yan, oh. Yan lahat. Walo na manok. Sa inyo to, boss?
Oo, boss.
Magkano yan?
2.5.
2.5. Ilan taon na yan?
Tatlo.
Tatlo. Lemon ba yan?
Pumpkin.
Pumpkin, oh. Yan, pumpkin.
Pumpkin sweater.
Pumpkin sweater, oh. Pumpkin sweater, guys. Dito, boss, sa kabila, mayahin.
2,000, boss.
2,000 to. 2,000.
Melsim Black.
Milsin Black. Milsin Black. Dito, oh. Ganon din to.
Oo, boss. 2,000.
2,000. Ano to?
White Kelso.
Tig ilang taon na to?
Yan, boss. Ano pa lang yan? 10 months.
10 months. Yan guys, oh, 10 months. Mga kelso. Milsin. Ito yung milsin nila, oh.
Manlibini.
Magkano yan, boss? Magkano? Magkano binibenta yan?
Ano daw?
8? Ay, 9? 9.
850.
950.
850.
Ah, 850.
No, meron nagbablog, oh.
Binibenta mo yan, boss? Magkano yan?
2,000.
2,000.
Sabi na lang mula na, map.
2,000. Ilan taon na yan?
Ano lang, bali isang taon tsaka ano, isang buwan.
Isang taon na.
Yung ano ah. Ay, 1.8.
Kuha niya. Kuha niya po.
Ito mo yan, boss? Magkano yan?
3.5.
3.5. Anong lahi yan? Pumpkins ba yan?
O, pumpkin.
Pumpkins, guys. Oh. Ilang taon na yan?
6 months.
6 months pa lang? Bata pa, oh. Stock. 3.5. Salamat, boss. Boss? Magkano yan?
1.5.
Ha?
1.5.
1.5. Yung binabay, guys, oh. 1.5. Ilang taon na yan?
3 taon.
3 taon? Salamat, boss. Magkano yan, boss?
1-2.
1.2. Ilang taon na yan?
Ano to? 10 taon na ito. Ah, 10 buwan na to.
10 buwan.
Yan, 10 taon. Nagulat ako.
Yan, 1.2, guys. Mura na. Alright, thank you. Magkano yan, boss? Magkano to, boss?
Apat.
Dos, dos.
Magkano yung malaki na?
1-3.
Yung malaki na, magkano?
1-3 yun, boss.
Ha?
1-3.
1.8?
1-3. 1-3.
Tingnan mo kung babalik.
Ay. Andiyan pakilaban mo ngayon yan, ba?
Mike mo na mo, Mike.
Andiyan pakilaban mo ngayon yan.
Dito, boss, magkano naman dito? Magkano to, boss?
Kasi do, magkano dito?
2-5 yan, boss.
2.5. Magkano yan, boss?
1.5.
Gold. 1.5. Ilang taon na yan?
3 years old.
3 years old.
3 years old.
Yan, guys, oh, 3 years old. Ibenta mo yan, boss?
Oo.
Magkano yan?
Siyam.
Siyam. 800 lang, oh. Maganda na rin, oh. Magandang klase na rin. Magkano yung bulik na yan, boss? Boss, magkano yung bulik na yan?
1-2, boss.
1-2. Sa'yo rin yan, sa'yo. 1-2. Magkano yan, boss?
2.5.
2.5. Ilang taon na yan?
13 months.
13 months. Saan pa kayo nanggagaling, boss?
Diyan lang ako, Pandan.
Pandan. Pandan lang. Binibenta yan, boss? Magkano yan?
2K.
2K. Ilang taon na ba yan?
Mahigit 2 taon.
2 taon na mahigit.
2.5.
Binibenta mo yan, boss?
Oh, boss, 2.5.
2.5. Shout out sa'yo, boss. Shout out. 2.5, oh. Magkano mo nabili yan, boss?
5?
1.5. Mga ilang taon na kaya yan?
10 months.
Siya mo na.
1.5.
1.5. Ito na yan, 1.5.
1.5 lang.
Yan, guys, oh, 2,000.
Dito, boss, magkano yan? Nabili ko 1-2. 1-2? Nabili mo? Yan, mura na oh. Magandang klase na oh. Guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video ito. Hanggang dito na lang. Susunod Kuya Wills ka, kay 20 Wheels TV ka. Bye-bye.